I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Naman natin kung paano nga talaga sinuportahan ng Team Pangilinan ang kanilang tito. Lalong-lalo na nga ito ang ating Belle na sobrang thankful pa nga ng parents ng ating Donny sa kanya. Dahil alam naman natin na itong ang ating couple ay talagang nagkakaisa. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin. Alam naman natin na itong ang ating couple ay sabay ngang pinusuan ng isang post ni Miss Leni na kung saan ay talagang waging-wagi nga sila. At narito nga guys ang post ng ating Donny Pangilinan ngayon na kung saan makikita nga rito ang larawan nila ni Sen Kiko na talaga namang proud na proud nga siya sa kanyang tito. At ayon pa nga guys sa caption dito ng ating Donny, "The fight's just begun." Umani nga agad dito ng maraming komento at pinusuan na nga rin ng maraming netizens. At syempre, nandyan nga rin talaga nakasuporta ito ang ating Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.